Good morning guys! Welcome back to my channel! Update lang po ni Rheina. Grabe! Latest video ni Rheina guys. Sa buwan sa December twenty-five, ang Christmas ni Rheina. Ayan, binisita siya sa mga K-Boys. Inutusan ng mga K-Boys nga bisitahin si Rheina at pinadalan ni Kuya Rab o Regalo. Grabe, kamahal ni Rheina kay Kuya Rab. Binigyan siya ng mga regalo guys. Ang naghatid po sila si Kuya Ian at saka si Kuya Dan at saka yung isa. Hindi ko kilala yun. Yan, nandyan sila. Ang saya ni Rheina guys. Tingnan mo kung gaano kasaya si Rheina nga binigyan ng regalo ng isang color pink na tsinelas ni Kuya Rab. Si Kuya Rab ang nagbigay niyan. Ayan, natuwa siya anak guys sa, bin, sa binigay na regalo. At syempre, mayroon pang teddy bear nga pinangalanan ni Rheina og Mickey Mouse. Mickey Mouse ba to? Hello Kitty. Ah, basta ka Mickey Mouse. Yan, pinangalanan niya yan. Ang tuwa ni Rheina guys. Love na love siya ni Kuya Rab. Na-miss na si Rheina ni Kuya Rab. At na-miss na rin ni Rheina ang iyang Kuya Rab. Kasi yan naman talaga ang mga taong tumulong kay Rheina. Hanggang sa katapusan. Ayan, ganyan. Hanggang gagaling si Rheina. Tingnan mo guys, masaya si Rheina nga nakatanggap ng regalo ni Kuya Rab. Ayan guys, so ayan. At nandyan din si Kuya, si Kuya Dan. Nako, ang saya nilang tatlo dyan. In-interview nila si Rheina. Tingnan mo guys, oh, makita natin ang atong baby Rheina. Update to kay Rheina, latest gid niya kayo ngayon guys, sa buwan sa December twenty-five. Yan, buwan sa December twenty-five. Ito na nga si Rheina. At dito nagtatapos aking video. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe my channel and follow my page. Okay guys, bye-bye.